Guys, ma-deliver ta sang Ube halaya guys diri sa Kamantero tres. So sudlo nato ni guys gamit ang aton nga Mio nga motor kung kaya sa aton nga Mio ini nga alagyan guys. So tara guys, mag-deliver ta sang Ube halaya. Amo ni guys ang alagyan pakadto sa Kamantero tres, Kamantero uno, kag pakadto sa terminal. So kung magulan guys, kalain ni sang alagyan de. Kag kaluluoy gid sa mga motor. Kag lalong-lalo na guys pag uh, may emergency, hindi gid masyado makasulod ang mga ambulance. So especially guys diri nga area guys oh. Porte na di kadanlog kung magtigululan, guba na di ang alagyan guys. Pero ah may ara good news, dali na lang gid ni ma simento nga area. Mga siguro mga sini nga bulan ba si simento na ni guys. So guys, are delikado gini katama kung magulan di guys, okay kadanlog na ding area. Ang subong okay pa ang alagyan ta subong, pero kung magabot ang ulan-ulan, portig na di kadanlog guys, magubag na di nga lagyan. Guba-guba gina di guys kung magulan eh.